At dahil nalalapit na nga po pala ang Christmas at saka Chinese New Year dito mga mamshi, at ayan nga po pala si Inday, magpapalit po tayo ng kurtina at para naman po tayo maambagan ng ampaw ni Ama. Once a year nga lang po pala kami mga mamshi rito nagpapalit ng kurtina. Tingnan nyo naman po yung aming kurtina, napakahaba, napakalapad, napakabigat po. Pagtanggal pa lang po ng kurtina, ubos na po ang energy ni Inday. At sinisimulan ko na nga po palang linisin yung ating bintana. Matagal ko na rin po itong hindi nalinis mula po nagkasakit si tatay. At tingnan nyo naman po si Inday dyan, kapit to po. Aba, mahirap na po, mababa lang po ang babagsakan po. Pero sigurado, unat ng dalawang paa mo dyan. Tuloy-tuloy ko nga lang po pala ang paglinis dyan mga mamshi. Ang ginagamit ko nga po palang pantuyo dyan, newspaper, para mabilis pong kumintab yung ating bintana. At nang matapos ko nga po pala rito, lumipat naman po ako rito sa kabilang side. Ayan nga po, tinuloy-tuloy ko nga lang din po pala mga mamshi. Ang lalapad talaga ng mga bintana rito, hindi nakakalula pong linisin at nakakapagod. At ayan na nga po si Inday, lilinisin naman po natin dito sa kabilang side. Dito po ako natagalan kasi ang dami naman po talagang tae ng ibon na nakadikit dito. Pinahirapan talaga akong isang bintana nito. Sa totoo lang mga mamshi, bawal po maglinis ng bintana rito, yung sa likod. Kaya lang po puro harap ang nililinis ko. Buti na lang po pinagpala tayo na mahaba ang ating bias. Kaya po ayan si Inday, nalinis na nga rin po pala harap at likod. Ayan, tinuloy-tuloy ko lang po mga mamshi. At nang natapos ko naman po rito, dito naman po tayo sa kabila. At sa mga oras po na yan mga mamshi, ang dami nagdadaan ng train. Kung napapansin nyo po, baka tayo naman po ay mapagkamalan ng unggoy, mga nakasabit sa bintana. Ganyan ang buhay ng isang O F W. Kaya sige Inday, pagbutihan mo, laban lang para sa ikaunlad ng Pilipinas. Ano daw? Fast forward lang po tayo mga mamshi, natapos ko na nga po pala sa kwarto ni tatay. Nandito naman tayo sa study room. Natanggal ko na rin po yung kurtina at nalinis ko na nga rin po pala yung bintana. Nandito po tayo sa gym section ni tatay. Dito naman po tayo magtatanggal ng kurtina at maglilinis ng bintana. At ayan na nga po, yan po yung ginagamit ni tatay nung hindi pa po siya nagkakasakit. At ayan na nga po yung kasama ko, humingi na nga po pala ako dyan ng backup. At siya nga po pala yung tagakabit ng kurtina rito mga mamshi. Tingnan nyo naman po yung kwarto ni tatay, napakakalat at saka napakagulo. At ayan po yung kasama ko, sabi ko kumaway-kaway ka man lang para naman may masama ka sa aking video. Matapos ko nga po palang tanggalin yung kurtina dyan at saka linisin po yung ating bintana. Ayan naman po si Inday, magtatanggal tayo ng hook dito sa kurtina. Dito nga lang po pala kami natatagalan. At ayan nga po pala si Inday, pinakita pa kung gaano kaitim yung paa. Ay Inday, ayusin mo yung upo mo at baka makita pa yung tahong mo dyan. At ayan na nga po si Inday, ikakabit na po natin yung bago nating kurtina. Sa mga oras po na yan mga mamshi, nakapaligo na ako pero feeling ko hindi pa po ako naligo kasi naman po talaga ang init-init, pati kilikili ko basang-basa na po. Feeling ko nga rin po pala, pati yung panty ng garter ko basang-basa na rin po. Gusto ko nga lang po palang magpasalamat sa inyo mga mamshi. Kung hindi pa po kayo nakapollow kay Inday, please follow po. Mag-iwan lang po kayo ng comment. Pa-share na nga rin po pala ng video kung nagustuhan nyo po at pa-like po. At ayan na nga po, tinuloy-tuloy nga lang po ni Inday ang pagkabit ng kurtina dyan mga mamshi. Natapos na nga rin po pala kami ng kasama ko. O, ayan, o, diba? Natapos na po ang second floor. Meron pa pong third at saka first. Ayan, maraming salamat po sa kasama ko na tumulong sa akin. Ayan, maigi-ingat po kayo lagi mga mamshi. God bless po. Bye-bye.